<sighs> Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Maaga akong pumunta ngayon sa trabaho kasi may dinaanan muna tayo kanina. Kung nakita niyo doon sa intro natin, dumaan muna ako ng mga bangko kasi nagtanong-tanong ako kung alin yung mababang interest rate porsyento, percentage sa mortgage natin. Kasi naku mga kainags, grabe ang taas. Sobrang taas ng percentage ngayon, ano, ng mga bahay. Yan. Dati kasi ang binabayaran ko lang sa mortgage ko, yung percentage ng mortgage ko ay nasa 2% plus. Ngayon, usually tumaas, sobrang taas, hindi lang doble, baka triple pang itinaas, no? Kasi ang minimum percentage ngayon ng mortgage mga kainags ay nasa 6%, mahigit pa. Grabe. Yung bangko ko nga, dati 2 point plus lang yung percentage ko doon, ano? Ngayon, natapos na kasi yung mortgage contract ko sa kanila. Nako eh, binigyan ako ng 7 point plus percent mga kainags. Nako, sobrang taas. Kaya ang ginawa ko, naghahanap ako ngayon ng mga bangko na makakapagbigay sa akin ng mas mababang porsyento. So meron ako nakita, 5 point something, 5.60% monthly mga kainags, ano? Parang ganon. Oh, grabe. So ngayon, dati kasi, doon sa mga hindi nakakaalam, yung bahay na nabili ko mga kainags ay nasa 314, 314,000, 314, 314 Canadian dollar. Yan, thousand ha. Pero ngayon, kung bibili ka ng bahay ngayon, kung hindi ako nagkakamali mga kainags, mas mahal. Sobrang mahal. Kung dati, makakabili ka ng bahay na 300 Thousand Canadian dollar. Siguro yung bahay na yon na dati ay 300 Canadian dollar, ngayon siguro magiging 500 Canadian thousand dollar na. Gano'n na ang presyo ngayon. Kaya maswerte kami, no? Yung iba rin na nakabili ng bahay dati na mababa pa ang porsyento ng mga bahay, mga kainags, ano? Kasi ngayon talagang grabe na, market value ang taas na ng tinaas ng bahay. So meron din tayo isang viewer, no, na nagsabi na yung bahay daw natin ngayon na tinitirhan sa Calgary daw, nasa 500,000 Canadian dollars na yung presyo. Yan, ganun na kataas, 200 plus thousand ang itinaas. 'Di ba? Ang laki, no? Kaya ngayon, pero maghahanap pa ako ng ibang ano, ng iba pang bangko na mas mababa yung rate. Yan. So by the way, mga kainags, ano, meron nga palang nagtatanong din na isa sa comment natin. Bakit daw ba ang plate number natin dito sa Edmonton, Alberta, Canada ay iisa lang? Bakit daw ang plate number natin laging nasa likuran lang? Bakit daw yung plate number natin, wala tayong plate number dito sa ano, sa harapan? Lagi lang daw nandoon sa puwitan. Yan, ganun talaga dito, mga kainags, ano. Yan, ito hindi naman to plate number eh. Ano to, no? Kung pwede ka maglagay ng ano diyan, ng mga design kung anong gusto mo. Halimbawa dito sa ito, ano to, oh. Iba yan, you know? Yan, pwede ka maglagay dito, mga kainags. So inags, ganun, inags, yan. Pero sa ibang ano, sa ibang probinsya mga kainags, ano, ang hindi ko lang alam kung dalawang plate number ang required sa kanila, ano, hindi ko lang alam kung harapan or likuran, hindi ko alam. Pero dito sa Edmonton, Alberta, Canada, o sa buong Alberta ng probinsya, isa lang ang plate number, mga kainags, ano. Yan. Laging nasa ano lang. Laging ay. Laging nasa likuran lang. Ayun, yun, laging nasa likuran lang. Yan. <laughs> Kilala pala natin yun. Baka sabihin niya, inisnab natin, isnabero tayo. <laughs> Yan, kung napapansin nyo, yung mga harapan ng sasakyan, mga kainags, walang plate number, ano. Kaya walang plate number, no. Kaya kahit ito wala rin plate number. So naka-break lang tayo, mga kainags, ano. Kumakain lang akong baon ko kasi ngayon, ano, yung itlog. Tatlong itlog. Tapos isang saging. Yan, tapos may chocolate lang dito para sa energy natin. Break time lang ako. Tapos teka nga pala, maraming maraming salamat nga pala sa ano, no, doon sa mga comment nyo, mga kainags, ano, yung comment nyo yung tungkol doon sa naka-plug, basta ba naka-plug yung engine block heater ng sasakyan, kung gagana ba sa sobrang lamig pag in-start mo. So thank you sa mga comment nyo, na-appreciate ko yan. Thank you very much talaga. Thank you sa mga comment ninyo. Nako, maraming maraming salamat. Ang dami namin natututunan sa mga tips nyo. Yan, hindi lang ako, mga kainags, ano. At saka yung mga makakabasa ng mga comment nyo. Yeah, God bless you, mga kainags. Thank you very much. So ilang minuto na lang babalik na ulit ako sa trabaho kasi nag-break lang ako. 30 minutes lang yung break natin. Tsaka isa pa, namimiss na ako ng mga kasama ko roon sa baba. Wala kasing maingay doon eh. Tsaka mahangin. Tsaka mayabang. <laughs> Minamadali ko. Pero sabi nga nung iba eh, abay haba-habaan mo naman yung break mo para makapagpahinga naman kami rito. Dumudugo na yung tenga namin sa bunganga mo. <laughs> Kaya sabi nila, pagbabalik na ako, sabihin ng mga yun, nako, ito na naman. Magtakip na tayo ng tenga. Andito na yung mayabang, andito na yung mahangin. No? <laughs> Uwi na tayo mga kainags, ano? Huh. <laughs> Medyo malamig. Yan. Pero hindi na ganun kalamig. Kumbaga ngayon ay mga negative 17. Yan. Minus 17 temperature natin ngayon. Kasi gabi ngayon, kaya medyo ramdam pa rin ng konti. Pero yung 17, negative 17, parang baliwala na mga kainags, ano? Negative ano nga, yung minus 23, yan, parang baliwala na. Kasi nasanay na tayo nung nakarang linggo nung ano, yun, no? Nakarang linggo na sobrang lamig. <sighs> Ngayon wala na yan, parang sanay na tayo sa ganyan. Uwi na tayo. Yan, tapos sa bukas na natin tuloy yung ibang ano natin, ibang kasunod ng content na to mga kainags, ano? Kasi pagka may pasok kasi ako, medyo nahirapan tayong gumawa ng content. Kasi syempre kailangan natin mag-prepare sa trabaho natin bago tayo pumasok. Yan. Kaya nakakagawa lang talaga ako ng content na talagang ano, pagka day off tayo. Pero pag may pasok ako, medyo ano eh, yan, ganito lang nagagawa natin pag papasok. So bukas na tayo, ano mga kainags, bukas na ulit tayo magkita, ano? At papasok na muna ako sa sakyan ko. Papahinga na muna ako, napagod ako, grabe. Grabe talaga kasi ito yung linggo na ano eh, no? Mula nung bumalik tayo galing sa bakasyon, ito yung linggo na humataw na ako para makakuha ako ng incentives. Grabe, sakit sa likod, sakit sa balikat. Ganyan talaga pag nagkakaedad na, no? <laughs> Lahat masakit na. Lumalabas na yung mga sakit, pambihira. Ay, nako. Pero okay lang yun mga kainags, ano? Ang importante, nagamit natin yung ating katawan at yung ating lakas nung kabataan pa natin. Yan. Kaya nga sabi nila doon sa mga kabataan, huwag nating masyadong abusuhin yung ating katawan, bigyan natin ng pahinga. Yan, kailangan natin ng tulog, kumpletong tulog. Kasi sa bandang huli, babawian tayo ng katawan natin. Yan, kaya dapat eh, bigyan natin ng respeto ang ating katawan. Sige sir, ingat. Ingat sir.
<sighs> Nawala yung sasabihin ko, mga kainags, ano? <laughs> Dumaan yung kasama natin sa trabaho. <laughs> Yeah. Naalala ko yung mga kasama ko sa trabaho. <laughs> So by the way mga kainags, ano, pagka ganitong January, February, March, hindi busy yan. Hindi kami busy. Kasi hindi rin busy ang mga restaurant, ano, kasi nga galing sa holiday. Yan, pagka galing kasi sa holiday ng Pasko tsaka Bagong Taon, hindi talaga busy yan. Tsaka malamig ang panahon, yung mga tao tamad lumabas. Yan, hindi katulad pag summer. Naku, pag summer talaga naman. Sobrang busy lahat, restaurant, lahat busy. Kasi lahat ng tao ini-enjoy ang summer, ini-enjoy yung araw. Ini-enjoy talaga. Halos lahat kami nasa labas para i-enjoy. Pero pag sobrang init naman ng panahon, medyo syempre tatago-tago din tayo sa ilalim or sa bahay. Yan. Pero usually, busy talaga pag summer dito. Pero ganitong buwan, January, February, March, medyo patay ang business. Hindi busy. Yan, kasi nga gawa ng temperature, gawa ng panahon natin. <sighs> Kaya walang overtime. Usually walang overtime. Karamihan undertime. Yan, madalas ang undertime kaysa sa overtime. Ngayon, pagka ganitong ano, especially sa mga restaurant, nako, undertime madalas. Yan, kasi pagka ang restaurant ay hindi busy, hindi rin kami busy. Itong ano namin, halos lahat ng mga food services, ng mga nagsusupply ng mga pagkain sa restaurant, hindi busy pagka hindi rin busy mga restaurant. Kasi sa restaurant kami nag-ano eh, nagdedepende. Yan, nagdedepende kami sa mga order nila. Ah! Ay, salamat. So uwi na tayo mga kainags, ano? Bukas na lang natin ituloy yung vlog natin. <sighs> Tingnan natin pag uwi natin ng bahay mamaya kung anong magagawa natin doon. Halika kayo, halika kayo, halika kayo. Ano, ano? Kakain? Kakain? Nagugutom? Ha? Sige, sige, bigyan muna natin ng pagkain itong mga kainags ng ating mga... Oh, say hello muna, say hello, say hello. Say hello, say hello, ikaw. Ang pagkain itong mga aso natin, ano? Ay, nako. So ito, yung ano yan, sabaw ng ano to, no? Naglaga kasi ako ng atay. Ito yung sabaw ng atay mga kainags, ano? Hinahalo ko yan dito eh. Yan, paborito ni Sayon yan eh, ano Sayon? Ha? Saro paborito rin ni Saya yan eh, ano Saya, ha? Ha? Ano? Ano, paborito ng dalawa na yan eh, ano? Nakakatanggal ng stress tong mga aso natin mga kainags, ano? Grabe. Kahit na pagod na pagod tayo sa trabaho, pagdating dito sa bahay, yung pagmamahal nila sa atin, talagang yung sinasabing unconditional love eh, no? Yan sila, oh. Yung pagkadating mo ng bahay, tatakbo sila sa'yo, no? So ito na yung pagkain nila mga kainags, ano? May sabaw. Ano? Ha? Ano na? <laughs> Gustong gusto na. Halika na muna. Isa-isa lang muna. Teka muna mga kainags, ano? Bibigay ko lang muna.
Kaya magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Bumabagsak-bagsak na naman ang snow, ano? Kaya napapansin nyo, no? Nakikita nyo ba? Bumabagsak-bagsak ang snow. <sighs> So, nako. Kala ko pa naman eh, magandang araw ngayon, ano? Wala kasi sa forecast na mag-i-snow ngayon eh. Pero biglang nagkaroon. So, pero mamaya alis pa rin tayo mga kainags, ano? Magtatanong pa rin tayo sa mga bangko tungkol doon sa mga mabababang interest sa mortgage natin. Maghahanap tayo. Parang gusto kong sumayaw mga kainags ha. Pag naririnig ko yung music na yun, parang gusto kong sumayaw ha. Gusto niyo ba sumayaw ako? Abay, madali lang man akong kausap eh. Pagbibigyan ko kayo, ganitong wala pa tayong maisip na content mga kainags, ano? Para naman makita niyo yung aking moves, dance moves, inags moves. Yun. Ayaw maniwala ni Sayon mga kainags, ano? Tumahimik daw ako. Sabi niya, tumigil ka dyan. Pagbibigyan ko kayo mga kainags, sandali lang ha. Sandali lang. Sayon. Halika dito. Sayon, come here. Ang bihira naman. Ah, ang hira. Ah, ayan mga kainags, ano. Pasensya na kayo mga kainags, ano, sa pagiging corny ko. Ayan, baka siguro dating sa inyo overacting pa. Pasensya na mga kainags, ano, kasi talaga ngayon ay ang aking utak ay walang maisip na gagawin, ano, content kasi nga parang hindi ko ina-expect na mag-i-snow ngayon. Pero napagod ako mga kainags, grabe. Pati yung dalawang aso natin nakasabay sa atin. Parang sabi nila, sige pagbigyan natin tong amo natin. Total, may tama naman sa ulo to. Pagbigyan na natin. <laughs> <laughs> Amira. Agad ako. Coffee muna tayo mga kainags, ano? Ah, sarap. Yan, tapos habang wala pa tayong maisip na gagawing content ngayon, mag ano muna tayo, shoutout muna tayo mga kainags. Doon sa aking huling in-upload. Yung winter jacket na mamahalin, sakripisyo para sa mga ibon. Yan, para sa mga tao, no, grabing parusa. Doon tayo magbasa ng mga comment. Kaka-upload ko lang kagabi. So, shoutout kay ano no, kay Maria Florentino. Ang sarap panoorin ang vlog mo, masayahin kang tao. Dito rin ako sa Canada, sa Armstrong, BC. Sa tawa mo lang para akong nasa Pilipinas. Ah, yung comment niya pala ito nung nakaraan. Matagal na to. So, dito tayo sa ano. O, sa Gina de los Santos. Canada Goose brand ang binibili mo diyan. Maraming brand na winter jacket na magandang gamitin. Di lang Canada Goose. Oo nga naman, maraming ano, no. Yan, kasi doon sa mga hindi nakakaalam, yung brand ng Canada Goose, ang ginagamit, ang nilalagay na palaman ay mga balahibo ng pato. Yan, meron ako napanood sa YouTube eh. Pwede nyo rin panoorin sa YouTube, no. Yung mga buhay na goose, mga pato, tinatanggalan ng mga balahibo, buhay sila. So yung iba sa sobrang sakit na nararamdaman, namamatay na mga kainags, ano? Kaya binoboycott nila yung Canada Goose. Yung iba, kawawa kasi mga ano, nagsasakripisyo yung mga pato para sa mga tao sa atin. Dahil nga kailangan natin ng jacket na magandang klase para maprotektahan natin yung katawan natin sa lamig. So, kaya nabanggit ko doon sa ano natin na sakripisyo ng mga pato para sa mga tao. Yan. Makasurvive yung mga tao sa lamig. Ito, shoutout kay Gina De Los Santos. Ayan. Hello, kapitbahay. Ah, magkapitbahay kami, no? Hindi ko alam kung saan ang bahay niya rito eh. Basta magkapitbahay kami. Marami namang jacket na magandang klase na hindi gagastos ng malaki. Yan, kasi mahal yung ano eh, Canada Goose. Tapos ito, shoutout kay Sammy Torsino. Bossing, bago lang ako sa channel mo. Ano ba yung inags? Yan. Tinatanong, marami rin nagtatanong, no, sa mga baguhan sa channel natin. Ano daw ba yung inags? So yung inags po, ano yan? Gani. Pangalan ko kasi Isagani. So nung kabataan ko kasi medyo makulit. Yan, binabaligtad namin yung mga pangalan namin. Kaya yung Gani, baligtarin nyo yung Gani, Inag, di ba? Tapos yung S, kinuha ko sa Isagani. Yan, kaya naging Inags. Yan. Tapos shoutout din kay Les Liu. Yan. Shout out bro. I'm friend of Rice Velasquez and I'm your new subscriber from Montreal, Quebec. Yan ako. Shout out po sir, no? Tsaka shout out din kay ano, kay Rice Velasquez, no. Darating na si Rice Velasquez dito sa Canada, mga kainags, ano, matapos ng ilang, nako, sana all. Haba ng bakasyon niya, siguro 5 buwan or 6 months siyang nasa Pilipinas, ano. Sarap nung ganun. Grabe.
So maraming maraming salamat kay Dre, no? Dre Rice Velasquez. Maraming salamat sa iyo kasi lagi mo sina-shoutout yung pangalan ko. Napapanood ko lagi yung vlog mo. Madalas mong <laughs> mabanggit yung pangalan ko. Aking channel. Thank you very much, Rice. Yan, welcome to Canada. Welcome back. Yan. Tapos shoutout kay Austin, yan. Pa-shoutout naman Sir Inags from Winnipeg, Manitoba. Lagi kami nanonood ng vlogs mo from Glenn, Lay, Lord, and June. Yan, thank you po. Tapos shoutout din kay Cesar Junior E. Villaflor. Hindi na mag-comments, Inag. Shoutout naman dyan. O, sige na, yun. <laughs> Yan, shoutout Cesar. Shoutout na kita. Medyo may sipon ako mga kainags, ano? Ganyan talaga pagka malamig ang panahon. Magugulat ka na lang pagising mo minsan malamig, may sipon ka na. Pero nawawala rin naman ito maya-maya ng konti pag nainitan na yung katawan natin. Yan, at ito. Shoutout kay Joseph Estrada. Idol Inags, pa-shoutout naman po para sa aking asawa na si Glenda Estrada sa kanya pong birthday this coming January 23. Dream come true po para sa aming tagahanga mo na mabanggit sa vlog mo. Thank you po, more power po sa vlog mo and God bless you and your family. Subscriber from Winnipeg. Yan. Shoutout po. At ito. So si ano nga to? Teka, hanap tayo ng iba mga kainis, oh. O si Jerry Garcia, no? Maraming maraming salamat din kay Jerry Garcia. Nako, eh, isa tong ano natin, regular viewers, talagang lagi nagko-komento mga kainags. Thank you. Since matagal na, no? Nung baguhan pa lang siguro ako nagbo-vlog. Shoutout kay, sabi niya, Happy Saturday, deserve mo ang bagong F-150 FX4 Lariat. Spring is just around corners. I have Canada Goose jacket. Alam niyo mga kainags, pangarap ko rin talaga yung brand new, no? Brand new na truck na F-150. Brand new. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo mga kainags, ano, kapag ka hindi ko pa kaya talaga, hindi ko kayang bilhin ng isang bagay, hindi ko pinipilit yan. Ayaw kasing mangutang ng alam ko sa sarili ko na mahihirapan ako. So hanggat hindi ko pa kaya, <laughs> tiis-tiis lang muna. Total, eh, gumagana pa naman yung F-150 natin na isa, yung luma. Pero okay na ako doon as long as gumagana. Siguro pag nabayaran ko na yung bahay ko, yan, saka ako bibili ng bagong ano, ng F-150. Or siguro pag malaki na yung kinikita ko sa YouTube, yan, pwede na mga kainags, ano. Eh, pero ngayon, ano lang eh, sapat lang para kay nanay, no? So sa mga hindi nga pala nakakaalam, nagpapadala ako lagi ng pera kay nanay at saka kay Manang Cherry. Yan. Siyempre, kailangan yan. Importante sila yung priority ko talaga.
Na mabigyan. Kasi sila yung mga, syempre, alam niyo, mga magulang natin, no? Tsaka si Manang Cherry, siya yung nag-alaga sa atin nung bata, bata pa kami. Tapos, shoutout muna tayo mga kainags, no? Kasi wala pa naman tayo ano eh. Wala rin ako maisip na content actually, no? Roel Garcia, kahit ano pa sabihin sa'yo kainags, tuloy mo lang yan. Marami kaming napapasaya mo. Ang gwapo mo at ang bango. Yun. Deep in your heart. Yeah. <laughs> Kaya winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Thank you, sir. Shoutout kay Vilma Magtulis. Hi Kainags, anong name ng vlog ng kapatid mo at mapanood din at makapag-subscribe rin ako. Yan. So mga kainags, ano, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, si Boss Chip, no, ay merong YouTube channel. Baka pwede nyo namang pakisilip mga kainags, ano, kasi ginaganahan na siya rin gumawa ng mga vlogs ngayon kasi nga dinodocumentaries niya na rin yung kanyang baby, no? Yung baby niya kasi nasa loob pa ng tiyan ng kanyang mahal na reyna. So sabi ko sa kanya, i-documents mo yan para ano, habang nasa loob pa yung tiyan, meron kang ano, di ba, diaries, ganyan, documents hanggang sa paglabas ng baby mo. So mga kainags, ano, baka naman pwede akong makisuyo, pakisilip niyo naman yung YouTube channel ni Mick Organic. Yan, ito. Yan, nandyan yung kanyang YouTube channel at nagpapasalamat pala siya sa inyo. Sinasabi niya maraming maraming salamat daw doon sa mga nag-subscribe sa kanya at sa mga nanood sa kanya. Kaya thank you daw po, maraming maraming salamat. Yan mga kainags, baka pwede namang pakisilip din, ano? At para syempre gusto ko rin kasi nga matulungan din yung YouTube channel ng aking kapatid. Yan. Tsaka syempre gusto ko rin nagbablog siya sa San Jose Occidental Mindoro kasi syempre namimiss ko rin yung San Jose Occidental Mindoro nung nagbakasyon tayo doon, di ba? Tsaka para nakikita ko rin si nanay. Kasi si Boss Chip, si Mick Organic, madalas pumunta ng San Jose Occidental Mindoro. So pag pumupunta siya doon, sabi ko sa kanya, i-vlog niya naman si nanay, tsaka yung place, tsaka yung mga aso natin na nandoon. Tahimik, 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 tahimik. Shh, tahimik, tahimik. Meron ako siya shoutout. Yan, tsaka shoutout din kay ano, no, kay Mr. Uten. Yan, nako Mr. Uten, maraming maraming salamat po sa nako. Napakatagal ko ng subscriber to si ano, no, viewers natin, regular viewers natin, Mr. Uten. Mula noon hanggang ngayon, walang mintis, lagi nagko-comment. Maraming salamat po. At tsaka syempre doon sa mga silent viewer natin, ano, na regular na walang mintis din na nanonood. Yan, hindi lang nagko-comment pero nanonood sila. Walang mintis. Maraming maraming salamat po sa mga silent viewers. Thank you very much po. Aso natin ingay. Ito si Lourdes Tan. Yan. Sige nga, mag-subscribe na ako, Inags, basta wag kang bubuga ng hininga. Yun. <laughs> Joke lang daw sabi niya. So maraming salamat po, ano. Sige, iwasan na natin yun, no? Iwasan na natin yung pagbubuga sa harap ng camera. Kung bubuga man ako, hindi ko na ipapakita yung kaloob-looban ng aking ngala-ngala. Yan. <laughs> Baka pati pagtawa ko, makita niyo yung butas ng ngalangala ko, mga kainags, ano. <laughs> <laughs> Yan. Minsan, wag yun, baka naman pati pagtawa ko, ipigilan nyo pa, mga kainags, pambihira naman, yun ang nga lang ang kaligayahan ko sa buhay. <laughs> Pambihira naman. Yan. Wish, wish, yan. Ayan. Shout out kay Rex Gasper. Yan. Idol Inag, shout out naman. Yan. Shout out din kay Resi Habrica. Shout out po kay Sito Habrica na laging nanonood ng mga vlogs nyo. Andyan din ang anak ko niya sa Edmonton. Shout out na din sa West Family working sa Tim Hortons. Sayang di mo nasabi kung saan lugar ka bumili branch ng Tim Hortons. <laughs> Yan. Shout out po, no? Si Rob Bread. Baka nga nakasalubong kapatid ko diyan sa mga pamangkin, malapit lang sila sa West Edmonton Mall. Also, yung mga parents ay nakahimlay sa cemetery malapit sa Stony Plain Road. Ah, okay. Stony Plain Road, malapit nga lang dyan yun. Shoutout din kay Raisa, Sir Inags, may hawig ka talaga kay Sam Milby. Yun. Talagang marami nagsasabi, mga kainags, ano? Hawig ko raw si Sam Milby. Marami nagsasabi nun. So, pero siyempre, maraming maraming salamat. Oh. Nahahawig ako sa artista. Eh, alam nyo mga kainags, ano? Artistahin talaga yung dating ko. Kahit noon pa. Talagang artistahin. Tsaka ang lakas ng dating ko, mga kainags, ano? Kaya lang siguro nasobrahan lang yung dating ko. Lakas kasi, no? Lakas ng hangin. <laughs> Kaya yung mga kasamahan ko sa trabaho, pag nagsalita na ako, talagang kumakapit na eh. Delikado, sabi nila kumapit na tayo. Kapit bisig tayo. Pag nagsalita na si Inag, sigurado niyan, liliparin tayo sa lakas ng hangin niyan. Parang bagyo. Signal number 4. Yung <laughs> ang bihira. <laughs> Ayan, shoutout sa mga kasama ko sa trabaho, ah. <laughs> Tapos, <clears throat> sabi ni Erwin Ogawa, sana paminsan-minsan videohan ni Mother Dear mo yung dalawang aso. Tapos i-share mo na din yan, yung aso natin sa Pilipinas. Ano? Sige po, gagawin po natin yan. Kausapin natin si nanay. Kay Ledat, no? Nakakatuwa marinig mga dogs nyo sa Pinas na di na sila nakatali. Kainag, super happy sila tumatakbo sa paligid ng bahay nyo sa Pinas. Yan. Opo, hindi ko na po sinabi na talian sila. Talagang <clears throat> maganda yung pagtrato natin ngayon sa kanila mula nung dumating tayo doon sa Pilipinas. Sinabihan ko na si nanay, sabi ko, pagka hindi nyo sinunod ang aking payo, ang aking ipinag-uutos ng isang hari, ay mapuputol ang inyong allowance. <laughs> Yan. So hindi naman, mga kainags, ano, sinusunod tayo ni nanay. So kung ano yung sinasabi natin, pinapaliwanag natin sa kanila na dapat yung mga aso, eh wag natin itali kung nasa loob lang naman ng ating compound, sa loob ng ating bahay. Wag na natin itali yan, hayaan natin malaya sila. Tapos yung mga pagkain nila, wag na natin pakainin ng mga tinik, mga kung ano-ano pa. So sinasanay na namin sa ulo ng isda, mga kainags. Ay, sa ulo ng isda. <laughs> Sa dog food. Yan, sa dog food natin sinasanay. Tapos binapadalan din natin ng mga pambili ng mga karne ng baka.
Papakita din namin yan sa inyo, mga kainags, ano. Yan, si Boss Chief, pag pumunta siya doon, pag nag-vlog siya, papakita natin. Sayon, umingay! Umingay dyan. O, shoutout din kay James Engay. No, God bless, Sir Inags. Always ako updated sa vlog mo. Yan, maraming salamat po, sir.
Yan, at saka shoutout kay ano no, kay Leto Leveros. Yan, tama ba yung sabi ko?
Sir Inags, nakasubscribe na sa'yo ang buong family ko at lagi kami nanonood ng mga vlogs mo. Shout out Oliveros family from Bulacan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Yan.